Hello guys, update ko kayo yung biyahe ko kahapon. Bali, alas dose na rin tayo nakauwi. So, ayun. Ah, naka ano rin tayo. Nakakota rin. Kahit papaano. So, ngayon tingnan uli natin mamaya kung okay. Sige. So, yun guys, good morning. Uh, it's Saturday today. First booking natin is Lalamove ulit from Salitran to Indang. So, mahigit five hundred din ito. So, update ko kayo mamaya pagka drop off ko. So, bali dito siya sa subdivision na to. Yung Garden Grove Village. Dito ako papasok. Dito yung aking pick up point. Ayan. Nandito tayo ngayon sa second Street. Uh, pinapa-turn right na tayo dito ni Waze. So, sana nandito na yung pick up.
In two hundred meters, turn left. And then turn left.
Ah, dami mo namang turn left, turn left to. Di na lang diniretso tapos turn right. Loko talaga to si Waze, oh.
Turn left. And then turn left.
Dito tayo sa Block five.
Turn left.
Tapos, First Street. Turn left. Block five, Lot twenty-five. Saan ka?
Well, that was a gas. Get it? Don't give me that look, Gemini. I know you love it. Now get out of my car.
Ayun.
I know it's your car, but still, time to get out.
Cavite Gang. Kita ko na siya.
Ito siya guys, oh. Yan, okay. Pipick upin. Hmm.
Inaantay naman po niya.
Yan lang ba?
Wait lang po, na, meron pa po, sandali lang po.
Meron pa.
Ah,
So, ito yung ikakarga. Yan.
kumbaga parang apat na piraso lang, sir. Ito po naman yung guantes lang ang laman.
Ah.
Ito po yung gown, ito po yung guantes. Yung pong pwede ka pa. Ah, sige, sige, sige.
So, yun guys, na-deliver ko na dito sa drop, drop off point. Dito sa bahay na to. Yan, mismo sa Indang. Layo. So, balik na ako sa Dasmariñas. Bali, ito nga pala ang ano, binigay nila. four hundred plus lang siya, pero ito yung binigay nung uh, kliyente. So, all goods na rin. Thank you. Umuulan na dito guys sa Indang. Ayan, oh, pumapatak-patak na yung ulan.
So yun guys, no, nandito tayo ngayon sa Sunnybrook. Kakahatid lang ng pasahero sa Grab. Yan. Kakain sana ako, may nag-book na naman. No, standby na naman yung pagkain ko. Pang nung una, doon ako sa may manggahan. Saktong kakain na ako, may nag-book. Hinatid ko dito sa Sunnybrook. Tapos pumuesto na ako rito sa gilid. Saktong pagsubo ko ng isang subo pa lang, may nag-book na naman. So stop ko na naman uli. Tapos uh, kukunin ko to. Yun guys, no. Pag pagbaba ko dito sa may uh, manggahan, akala ko makakakain na ako. May nag-book na naman. Ang pick up niya dito sa Walter Mart. Tapos pabalik uli dun sa Sunnybrook. Walang joke. Bahaw na yung Jollibee ko. Ayun, kaka-drop off ko lang dito ng pasahero sa dito banda sa may Sampaloc, Dasmariñas. So, alas tres twenty na po ng hapon. Tuloy ko na yung aking lunch. Ayan. Bahaw na. <laughs> Yung aking soft drinks wala na ring, oh, wala na ring yelo. Tara, kain tayo guys. So yun, no. Kakasubo ko lang, may nag-book na naman. S M pa po, S M Dasmariñas papuntang Langkaan. Buti binilisan ko pagkain. Na, na, natapos ko rin. Ah, trabaho ulit. Kunin ko na to. Malapit lang ako sa S M. Tara.